Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata labing lima, talata siyam hanggang labing isa. Sa likod ng paghahanap ng tao, sa paghabol sa tagumpay, sa pag-abot sa pangarap, sa pagtatanyag ng sariling pangalan, sa pag-aasam ng unang lugar, sa mga pinakamalalim na pagkauhaw, mga pagkagutom na nais punuan. Sa lahat ng ito, sa ilalim nito ay isang taong naghahanap ng pag-ibig. Minsan, dahil sa hirap na matagpuan ang totoong pag-ibig, umaabot sa punto na ang tao ay nagiging pulubi, namamalimos. Kaya nga, kayang mawalan ng tao ng dignidad upang makapamalimos lamang, makatanggap lamang ng kahit ilang patak ng pagmamahal. Sa kabila nito, marami pa rin ang taong wasak ang puso, durog ang kalooban. Maraming tao ang nasaktan, nasasaktan at masasaktan sa paghabol sa pag-ibig.
Bilang bunga, maraming tao ngayon ang ayaw ng maniwala sa isang pag-ibig na nananatili, isang pag-ibig na magtatagal, isang pagmamahal na panghabang buhay. Dumating na sa panahon na ang tao ay wala ng pananalig sa pag-ibig. Ayaw nang maniwala sapagkat sa likod ng ganitong mga damdamin ay malalalim na sugat, likha ng inaasam at hinahabol na pag-ibig. Sa harap ng ganitong kalagayan, tila ba ang pag-ibig ay isang madilim na larawan? Ang pagmamahal ay tila ba isang hangin na mahirap mahawakan? Kaya maraming tao sa sanlibutan na ngayon ay naniniwala na ang pag-ibig ay isang laro lamang. Yan sa isang pagkakataon, ngunit mawawala. Sa ating ebanghelyo ay may ipinapakilalang isang totoong pag-ibig. Isang pag-ibig na nananatili. Isang pag-ibig na hindi mawawala. Isang pag-ibig na laging nariyan. At ito, ang pag-ibig ng Diyos na inihayag sa katauhan ng Panginoon nating si Jesus. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay kayang manatili sa kabila ng kataksilan. Isang pag-ibig na kayang yakapin ang sumugat sa kanyang kalooban. Isang tunay na pagmamahal na kayang maghintay sa mga nang-iiwan. Isang pag-ibig na kayang umunawa sa mga lumalayo. Ito ang pag-ibig na nananatili, ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. At ito ang sinasabi ng mabuting balita sa araw na ito.
Sinambit ni Jesus kung paanong iniibig ako ng Ama, Ama, gayon naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Ang ebanghelyong ito ay binibigyan tayo ng susi upang hindi na tayo sumabay sa agos ng daigdig na maraming nilalang ang ayaw nang magtiwala sa walang hanggang pagmamahal. Upang hindi tayo kainin ng kabiguan, upang hindi tayo lunurin ng kasiphayuan. Ang sabi ng ating Panginoon, manatili tayo sa Kanya. Manatili tayo sa Kanyang pag-ibig, sapagkat kanya, ang Kanyang pag-ibig ay nananatili sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.